Malaki po yung alaga ni Bossing. Mataba pati yan. Laging busog ng damo. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali yung mga alaga po ni Bossing na baka, si Obladi tsaka po si Oblada, ay plano na namin ibenta dahil yung pong pinagpapastulan, yung pinag-uulahan po nila ay tataniman na po ng saging. Kaya ayun, kahit medyo nakakalungkot ay kailangan na pong ibenta. At yun naman pong baka ni Bossing ay matagal na pero hindi po nanganganak. Kahit po ipakasta po niya sa ibang baka ay hindi po nagbubuntis. Ay yun, plano na nga po ni Bossing ipagbili. Yan, at nandito po si Tatay, kasama po si na paring Udog. Sila po yung bibili ng baka. Saan ba daan? Kala ko magmumotor. Yan guys, at amin na pong pupuntahan yung baka. Dito po tayo dumadaan sa gitnang palayanan. Ngayon na lang po ulit ako nakapunta rito. Madalang nang makapunta. Simula po nung tayo laging nasa pispanda. Ayan po ang alaga ni Bossing na baka. Malaki po iyan. Tsaka mataba. Tatay, yan po'y matapang. Huwag ka pong kalapit.
Ay, paano ka nag-uula na, pare?
Ha?
Kaya sa'yo hindi matapang na yan, ikaw may-ari.
Oh, nahabol din na yan ah.
Ano kanya na ito?
Lalo pag ako nagpapainom at di mo ka
Ilang panganganak na yung isang ina?
Ay, isang beses lang anak yan.
Yung puti.
Parehas mo na ba ang ibibigay, Bossing? Bebenta na parehas.
Eh, sinakakasatay.
Yan ay mabait. Ay simula ng paglaruan ng mga bata. Tumapang.
Hindi siya makakasunod.
Lalo pagka
Hindi siya makakasunod dun ah. <laughs> Hindi makakasunod dun sa inyo. Pagka hindi mo...
Ay, hindi na ina yun.
Yan po yung lalaki, ang bakang kulay ay pula.
Meron na yun. Yung baka ko.
Si Obladi ni Oblada, ibebenta na po namin.
Ano ka na ay?
Yan po mga baka namin ay araw-araw ay pinapainom ni Bossing. Dinadalhan po niya ng tubig. Meron naman po ditong bubon, balon na napagkukunan po ng tubig.
Ano po? Hindi nakakawa magsalos ko tayo.
Aba, malapit sa akin, <laughs> Bossing. <laughs> Ah,
Ano po sa inyo?
ikaw.
Yan dalawa.
Wala pa natungo dito iba.
Wala. Walang nakakuha at si Tati lang lagi ako pinapa...
Oh, ba na yung isa? Malaki po yung isa, ah, tsaka mataba. Laging busog ng damo.
Ay, malaki yung galing katablingan. Dito ah. Yung naka-MP. Yung naka-MP dising binili ni PD si pinatracking sa akin.
Eh, gawan. Eh, sa hayopin.
Pare. Ililipat mo muna. Ay, ka, mas ililipatan ito. Ang tali naman.
Tiningnan lang po nila yung baka. Tapos nagbigay po si Bossing ng presyo. Hindi ko po alam kung bibilhin nila o tatawad pa sila o ano.
Ano ang presyo ba ni ito na ni Emil?
Kung hanggang saan po yung tawad nila.
Laya o ano?
Pag-uusapan.
Layo.
Ah, malayo.
O ay, sa galo naman.
Tumawad ba?
Hindi ko tayo dumana.
Baka kayo magkakasundo, yun na may presyo ko.
Ang presyo na.
Oo.
Pag ito lalalaki mo.
Wala namang masama pagka hindi magkakasundo eh.
Medyo napalayo lang ang presyo ni pare.
Ay, hindi nga. Magkano ka kami mo?
Magkaiyo na pa rin kwentahin sa katay. Kakatayin talaga yan. Pero wala na, mag-aalaga ng babae at baka
Yung tumbok, ay maabutin ng kilo na yun. Tapos eh, kalampasan.
Kwentahin na lang sa kilo.
At ganun ang pamimili, lampasan. Aabutin ng gano'n yun. Ay, may tumbok ka naman konti,
Kailangan.
Kaya naman eh, ikaw na, kung saan ka na magkakasundo ay.
halimbawa.
Kung saan aabot ang karne.
Oo, eh, ganun din.
Kakatay natin ang pisa na barangay.
Ako namili din ng kalabaw, ay alam ko ang tumbukan na eh, angat niya eh. So, tapos ay kung ang magkano sa lampasan na ngayon, ayun ang doon mo ibabatay yun, di ba?
Makikiupo muna kami sa ito.
Ito kambing.
Ngayon, ay kaya naman kung magkakasundo, ay ba, lalo maigi. No, ako namimili ng baboy, yung mga taga-bundok, aba ay kung magpresyo, mas kita ay isama mo na. Diyan naman yan eh, mga ganun eh. Ang magandang bibilhay, yung talagang mamimili din at talagang alam na nila yung
Bilang na
ay magtatalo, aba hindi lang aabutin na yan. Sasabihin, katay pustahan pa. <laughs> Yeah.
aabot yung babae doon ah.
Ah, hindi.
Hindi abutan eh. Matandaan eh.
Yung mga dumalaga.
Balak ko, pagka ako'y tatamnan ko na saging.
Ay, ibang ginabili ninyo.
Hindi. Sa may-ari, matagal na kang pinapatamnan, ay gawa ko lang, ay gawa walang ulahan.
Kung nakakuto mga
Yun na yung aking kinakaritan na.
Ay kung palayanin mo kaya, mahayop.
basta,
Ah, ito nga yun, palayan ito.
Ay, mataas naman, mas mataas naman yun ah.
kaya tapat patubig di yan.
Ay, ari yung patubig niya pagkakalakhan. Bubutas mo lang yung alat.
Aba, ayun na may alak. Ini mamatay ang palay.
Alat!
Wala, alat na yun ay yung kita.
Mamatay ang palay naman.
Parang nga naman pala yan, ano eh.
Lagi may pa yung saging at tam ng kulay ng niyog.
Ano, magtagada na kayo. Yung, kung hindi kaya, di iwan.
Yung tayo na pare, kung saan lang aabot yung karne ng...
Pagka naman,
Hanggang saan naabot yung karne ng parang Emil ay.
ganayan.
Mabuti ko yung sila kanong aking baka na tirning hanay. Si Kapitang David ang nagpresyo ng kalabaw na hindi na mabili. Isang taong binibinta. Pare. Ay, nabawasan ko pa rin. Nung July 24 ko pinuntahan.
Ayaw na
Ay, nasa Banglos. Ay, sa Banglos ay may sila may hinangar doon. Buti umanak yung kalabaw. Ay, kung hindi. <laughs> Okay, lahat na mamimili pumunta na hindi na mabili. Butit kayo rin yung makalipas ang dalawang buhay umanak. Ay, sabi ko, ay, buntis pala yun.
Sabi karnihin na natin, ayaw pumayag yung may-ari. At ibibinta. Kaya hindi nga po kaya sa presyo. Aba, ito tuwa yung nag-aalaga at nung umanakin eh. Sabi ko, hindi na buti hindi natin nakibinta, yung pala buntis.
Mm.
Eh, kahit eh,
Yun ay kuhan, ganito na lang siguro ah. Tumawad kayo nung sa abot ng kaya ninyo. At pag may tumungong iba at halimbawa papatong ng 1,000, 2,000, ay huwag ninyo na mga ibibigay.
Oo. Oo.
Kung binibigay sa kanila din. At oo, ito naman, hindi naman, oo, kaya may isang mukha.
Ay ba, ako pati hindi ako pa sa akin ay kung saan sila lagi.
ako pati na yan, tumawad din kumparahin ko ah.
Maski halimbawa may tumungo at patungan ng ganayon, abay, pinapatungan ng ganayon.
Oo, di sa inyo na lang.
<laughs> Napalayo ang tumbok ni pare.
Ay,
Kung papatungan lang din ng 1,000, di sa inyo na namin ibibigay.
Ayo. Magkano yung presyo mo sa akin kanina?
Medyo malayo na.
160 yata, 160 ba ka?
Ay, alaga kay ikaw. Ano.
Ay doon sa kaya ninyo, kayo maghilahan at dito pa magkausap na kayo.
Mm.
Yun naman hindi na sila ibibigay sa iba kung kaya ninyo at kaya na, oh.
Mm. Oo.
Abay, kayo ang unang tumungo, masama yung madaming kausap na itinaas lang ng 1,000, ibibigay na kaagad, aba.
Aba,
Para alam din namin kung hanggang magkano yung inyong gustong tawarin.
Para hindi pa nakakapagbinta yata ng ganayan.
Aba, yun din sila kumuha noon, ako na lalaki.
Kami kumuha ni Ruben, ng dalawang malaking lalaki.
Ang tapang.
Napakatapang din, ya. Nanunuklos.
Po at bali nagkukwentuhan muna.
Ay, hindi na kinubong kape. Ay, siguro daw ay lasing eh, ang ginawa doon sa manok ay hindi na uliin.
Hindi pa po sila nagbibigay ng tawad po nila. Tinantay pa po nila yung isa pa po nilang kasama.
<laughs> Pati panabong.
Papunta rin daw po dito.
Oo. Ay, parang di ba tatalo yung manok?
Ay, mo na.
Ay naman si Limi.
Oo, huwag kang matakot na pag pinatungan ng iba,
Oo.
Oo.
eh, bibigyan na doon, na ba hindi. Hindi ito maaari, di kayo pa din.
Pakita mo yung tata sa kayo, pakita mo yung timbang. Na may, yung parang baboy. Kung baboy, magbinta ka ng baboy ngayon, pagka sinabing level ito, 190, kinilo, 190.
Oo.
Eh, titim sa 190. Eh, katulad namin pinunta na sa pisa, ako pati nangapa ako pa, ohoy. Sabi ng babae, ilabas namin yung baboy. Nakapagbalik tuloy kami ng baboy. Aba, hindi daw bibigyan ang presyo 13 mil, ano timbangin? Abay, kinilo namin sa buhay.
Oo.
Abay, kulang na 9,000. Abay, magagalit daw yung asawa. Sabi ko, aba.
<laughs>
Ay, lala kaya nung hayop mo eh.
Oo, alangan namang
Ay, ako napako pa, hoy. Ano, hoy?
O ay, ibigay din naman sa inyo.
Binalikan eh.
Aba, hindi. Tayo pumayag.
Pinabalik po sa kulungan.
Pinabalik sabi sa kulungan yung baboy. Sabi ko, litik na babae ito, ah.
Ay, ang kiluhan pa namin ginamit eh, kanya.
Sabi ko, abay, alam mo kami mandaraya, yung kiluhan mo ng...
Ay, kung ginamit mo kiluhan Tagareal, ay di ako umangal.
Ako napapatawa, ako pati napako pa. Lusot nga mo nung huwag tusok pare, ah. Lusot.
Dito yung madaming baboy lang yung bungod na yun.
Buti na lahat na iba.
Saka si Aldrin. Walang tiwaning.
Mga inahin na magandang mabili.
Biyahe. Pagdating do'y bibinta ka ng iyong baka.
Ayan po at dumating na yung isa nilang kasama
Ay, mga alas 12 gising, yung kinabukasan pa ulit.
para mapag-usapan po kung hanggang magkano po ang gusto nilang tawad. At kung kaya din naman namin pong ibigay.
Yung kasama mo mga 70.
Ayun, para baka nakakapaglako ng baka. Uno.
Nababagti ng damoy.
Yan naman pati masama pag maulan at mamarutpot.
Magkaya nakatayo sa kuhan, gilid ng kalsada.
Ganda po dito, napakaginhawa.
Oh, kagabi ko ng...
Di pagkataglang suri sa taga rambutay. Maganda magdilim.
Sagad na ninyo doon sa kaya ninyo at pagka gusto ng may-ari, kayo walang hindi kakasundo ah.
Ito din ang hindi pa.
Ano naman kung ayaw din niya, di.
Tuloy lang ula.
Boss, pwede magsabi?
Oo.
85. Eh, binigyan ko na, hindi ko binigyan ng idea yan. O magkano ang presyo?
Ano po daw? 85.
Ang alin?
Presyo po, dalawa.
Sa dalawa.
Talagang pampatay yan.
85. Uy, wag na muna.
Mataas ka kung 83 lang ay. Kininta-kwinta ko na rito.
Pakita na rin niya sa akin eh. Ano kwenta?
Ano?
Kaya.
Hindi, wag muna.
Ayaw daw nagta.
Sige, pagka may tumawad pa mas mataas.
Oh. Ano, saka pati wala problema ako may hindi.
Eh, may hindi na sila bibigay kung ano ba, pumatong lang ang 1,000 eh.
Yan guys, at pabalik na muna po sa bahay. Hindi po nagkasundo sa presyo. Sakto naman po nung pagdating namin dito sa bahay, eh, umulan naman po. Pabago-bago ang panahon. Bigla naman pong umulan ng malakas.
Oy, oy! Ulan, dali!
Ah.
Ulan, sa pintana ni Bibi!
Naulan! Malakas ang ulan! Nandito po ulit kami ni Bossing sa ulahan ng baka para magpainom ng alagang baka. Pag ganito pong hapon ay marami po ditong mga batang naglalaro.
Kalma ng baka, hindi pinapakalma.
Hmm.
O, Bossing, nalapit na sa iyo. Halatang uhaw na. Nalapit na po kay Bossing yung baka. Nauuhaw na, Bossing. Malaki po yung alaga ni Bossing. Mataba pati yan. Laging busog ng damo. Ang mga baka po'y maaarte. Yung sobra. <laughs> Kapag yung pong ininuman na timba, ay ayaw na pong inuman ng isa. Kapag may sobra po ay... Ay! <laughs> Yan pong mga baka ay maaarte. Kapag kayong ininuman na po nila at may sobra, may tira, ay hindi po iinumin na yung isa pang baka. Nangangati yata ang leeg ng baka. Doon nagkakamot. Nagkakamot sa damuhan. Wa, Bossing. Oh, tara na. Ayan po at katatapos naming magpainom ng baka doon sa dulo.
Kami po ni Bossing ay nagmotor. Tapos pagdaan po namin dito sa pinakang kanto bago lumiko sa amin ay meron po ditong tindahan ng halo-halo.
Mahagad sa pakain.
Magpapakuan, papalamig. Pa, mga bata. Mga dilaan. O, babit ikaw, pag-alwali ka at pagtitimpla.
Oh, Bossing, yung sa iyo yung halo-halo.
Hindi, hindi. Hindi bawal.
Bakit? Masakit nga ang lalamunan.
Oo.
Ah, masakit ba
Sarap mga lungo din ng laway. Tapos ikaganyanin mo pa ako.
Tama lang. Sorry. Ang gamot daw sa mga ganay ay hindi daw bawal na masarap. Yung daw ay pag mainit ay lalong mabubuhay ang Ay, bawal nga, masarap daw nga yan.
Ay, bawal ako na ito.
Ay, pwede lang pag
Ba't ako pinag-umi? Sabi mo eh. Dapat ako'y nagmani na lang doon ah.
minsan lang naman.
Makuwan, matamis. Ba ang
Kala ko kaya hahaluin ko rin ito aking halo-halo.
Hoy, nadali ko siya na yung kuwan.
O sige.
Ang dumating ay binira yung nilalaga ko yung talbos ng bayabas, itong dulo.
Ayan, pinaghalo na ako ni Bossing. Thank you, Bossing.
Pare ikaw!
Ako ng
Ikaw! Pare ikaw!
Ikaw nagamit lang kinaban mo.
Pag timpla mo nga.
May lumayas!
Dalawa. Babalik yun.
Isa.
Kulang pa ng 20.
Abay, ubos na nga yung pato.
Ano yung aso?
Pati yung kay Oliver na dalawa ngayon, patay na naman. Kay Butaw.
Ano yung aso?
Pinauna po si Dudut.
Ano yung aso?
Kay Butaw. Kala ko.
Wala na talaga siya may-ari.
O ay bakit hindi niya itali?
Bossing, gusto ko na lumpia.
Baka hindi pa man.
Gulay.
Salamat.
Ay, iyan, may mahirap pag ikaw ay
Bye-bye, Dudutski.
The next day.
Hello po, magandang araw sa inyo lahat. Yan, bali, kahapon nga po ay merong nagpunta ditong mga mamimili ng baka. Pero hanggang 85 to 90K po yung gusto po nilang presyo dun sa dalawa. Ay hindi po namin ibinigay ni Bossing. Tapos ngayon may nagpunta po uling ibang mamimili naman. Ay ganun din po ang presyo na ibinigay po nila. Ay ayaw din po namin ibigay ni Bossing. Tapos nagdagdag po sila ng 4K. Bali hanggang 94K. Ayun, binigay na po namin ni Bossing. Pero bago po namin yun ibinigay ay tinawagan ko po si tatay. Tapos sabi ko ay sabihin muna dun sa kausap namin kahapon na kung kaya din nila ng 94 ay sa kanila po namin ibibigay dun sa kausap namin kahapon. Ay ang sabi po ay hanggang 90 laang. Kaya ayun, yung kausap namin ngayon, doon na po namin ibinigay dahil sayang rin po yung 4K. At ngayon nga po ay kukuhain na po nila yung baka. Yun po ay ibabiyahe pa nila sa Batangas, ibebenta rin po nila doon. Ayan po at kinukuha na po ni Bossing yung baka. Nihila na po niya.
Mainit. Medyo matapang po iyan. Yung bakang iyan. Nandito na po yung namimili ng baka. Yan po dati mabait. Ay na yung pinaglaruan ng mga bata.
Oo nga daw po, may mga nagbubulador.
Oo. Ay parang nagalit.
Hindi, pag ikaw hindi sumama.
Ano kaya, bossing?
At sasabihin ako hinihila mo, hindi ikaw may-ari.
Mapapasakay mo?
Hindi mananakawan eh.
Oh,
Haba ng tali. Maganda ito.
Bye-bye, Oblada. Oh, bossing, <laughs> naliko. Alam yata. Alam yata, bossing. Parang ayaw sumama. Yan daw po ay babiyahin nila sa Batangas.
Batangas po. Si Padre Garcia.
At ako po'y medyo lalayo at ako'y takot.
Ang na po.
Oblada! Sakay na. Yung pong isa ibabalikan nila.
Ay, lumapit yan.
Mamaya po nila isakay. Kasya kaya? Ayan, diyan, bossing.
huwag pa nga. Ay kaya nga sabi kung ikaw din ang naghila, ay gano'n din ang mangyayari.
Lalabanan eh.
Oo. Kaya nga sabi ako na lang hihila.
Ay, di kilala sila eh. Ay, sa susunod at kilala ka.
Ay sila ang ginawa ay hinila. Tinali lang muna doon sa aba ng pagkakarga sila hirap na hirap.
Paikot-ikot na.
Oo.
Bye-bye, Oblada. Mga ilang taon na nga nating alaga yan, bossing.
Bata.
May 5.
Baka. Ang may dada yung babae.
Ay.
Mamaya babalikan ko na po lang isa, sir.
Oo.
Sana.
Ay mas mabait yun.
Mabait yun.
Oo. Yung kinuha dati sa akin nila, ang ginawa pa nila ay nilagyan pa pakilong.
Para maisakay.
Oo.
Dinala na po si Oblada. Si Obladi po ay babalikan mamaya.
Tawa naman.
Oo nga, parang ako naaawa rin.
Parang ako'y naiiyak. Bigay mo sa tatay at saka kay Tilat. Si tatay po tsaka si Tilat ay nagtatrabaho dito sa kay Adjaw na ipinapagawang bahay.
Mahirap naman dito paglakbang.
Pama, mataas na
Tatay.
Aba, may kapatid pa ako.
ang asinta.
Salamat dito sa
O, Tilat. Bayad. Oh, sa pagtatrabaho. <laughs> Salamat. Manday, oh. Okay, binigyan ko yung ngiti mo. <laughs> Oh.
Intriga agad sa misis. Siya. <laughs>
Nakadas pati patas.
Ate Huyaon, nabenta na yung baka. Ayan ay sa turo.
Salamat. Sa to.
<laughs>
Salamat.
Yan, at nandito po tayo sa kanananay at tamang-tama, nandito si tatay. Para kay tatay.
Ba, para saan ito?
Yung sa baka, nabenta na.
Aba, para ako nag-uulahan eh.
<laughs>
<laughs> Salamat. Eh.
Kayo ni Kim, bago po si Kim ako kumakain, kadadating galing school. Kayo ni Kim ay mag-download ng app at kayo mag-open account na sa bangko.
Mhm.
Dahil magka-college na kayo ay pag ako magpapadala ng halimbawa pambayad sa school ay bank to bank na laang para hindi na ninyo Oo, kung hindi na kailangan hawak-hawak ninyo yung cash o ano.
Magka-college na ako. Opo. Nakakatakot po kapag nasa bagan.
Tapos pag magbabayad kayo ay di ang tawag doon yung i-swipe o swipe swipe.
Swipe. Oh, yung card po.
Ay gaganon mo na lang yung card, hindi mo na kailangan mag-withdraw o humawak ng cash.
Mm. Hindi nakakabahan sa jeep.
Kumbaga mas hindi ka kakabahan, baka mamaya ay madukot, ma-snatch o ma-hold up o ano.
Mm.
Kaya tayo ay mag-open account dahil ito naman nung pa natin pinaplano ay nabenta na yung ating baka, yung alagang baka.
Mhm.
Ay yun ay sabi ng papa ay sa inyo.
Mm.
Yung pinagbentahan na yun ay sa inyo ni Kim. Kaya mamaya ay tayo mag-open na ng account.
Ah, mamaya po agad.
Alam ko na may mga naiipon kayo dahil hindi naman kayo gastador.
Mhm.
Parcel la. <laughs> Oo, pero alam ko naman na kayo may ipon yung halimbawa kagaya ng halimbawa ay pagpasko, yung mga napapasko ninyo, niipon ninyo.
Opo, yung sa Pasko.
Tapos yung sa baon, pag nagbibigay po ako ng baon sa kanila,
Ay, ang ginagawa ko po ay hinahati ko po. Tapos, <laughs> opo, ganun po.
hindi po nila nagagastos lahat yung ano yung baon po nila.
Mhm.
Lalo si Kim matipid. Imbis na sa school kumain ay dito kumakain para nga naman mas makasave, para mas makatipid at naiipon yung pera.
Di, opo.
Ang tanong, Magkano na naipon mo? <laughs> Simula noon.
Grade. Ito po yung ipon ko eh, simula pa po ito ng grade 10.
Mula grade 10.
Ay, tanda ko po dati ako may... Wala pa po, hindi pa po ito yung wallet ko ay. Ito po ikaw nagbigay eh. Sabi ko po may wallet na ganito.
Pinahiram ko nga at yung wallet ay yung natutupi ay parang na ano yung pera.
Opo. Ay, dati po na ay nagkaroon po yung perang bago. Ay, di ba sabi po dati ay bawal pong matupi yung ganito.
Oo, bawal matupi.
Mm.
Kaya pinahiram ko muna po ng wallet. Naman pong wallet ni Drew nasa bahay lang. Yan po, hindi niya dala-dala sa school. Idadagdag natin to sa savings mo ha.
Opo.
Yan.
Para sa kaliwa.
<laughs> Wag na.
Bibilangin ko. Ay, bukod pa po dito, kay may utang pa.
<laughs> Pagka po minsan nagkakataong ako'y walang hawak, kaya ako pinakakautang kay Idro.
At saka po kay Kim.
Kay Kim. Mas malaki ang utang ko kay Kim. <laughs> Ayan. Huwag gastador, mag-ipon.